Alam mo na ba ang anime na Eyeshield 21? Tara, alamin mo na sa mundo ng sports, hindi laging lakas at laki ang nagdadala ng tagumpay. Minsan, ang bilis at puso ang tunay na sandata. Dito natin nakikilala si Sena Kobayakawa, isang ordinaryong high school student na palaging inaapi. Walang lakas, walang tapang. Pero may taglay siyang pambihirang bilis. Sa unang tingin, hindi mo iisipin na bagay siya sa larangan ng American football. Ngunit nang mapansin ng kapitan ng Deimon Devil Bats, si Yoichi Hiruma, ang kanyang pambihirang bilis, nagsimula ang lahat. Sa isang iglap, napasali siya sa koponan, hindi bilang isang ordinaryong manlalaro, kundi bilang isang lihim na sandata. Upang maitago ang kanyang pagkakakilanlan mula sa mga kalaban, sinuot niya ang iconic na visor helmet na siyang nagbigay sa kanya ng pangalang Eyeshield 21. Mula sa isang mahiyain at walang tiwala sa sarili, unti-unting nagbabago si Sena sa isang manlalaro na kayang lumaban sa pinakamalalakas na kalaban. Habang dumarami ang laban, patuloy na pinapatunayan ni Sena na hindi sukatan ng tagumpay ang laki o lakas. Ang bawat laro ay isang pagsubok, hindi lamang para sa kanyang kakayahan kundi para sa kanyang puso. Ito ang Eyeshield 21, isang kwento ng pagtitiyaga, pagkakaibigan, at paniniwala sa sarili. Mula sa isang mahiyain at payat na estudyante, naging isang bayani si Sena, hindi dahil sa lakas kundi dahil sa puso. Ngayon, alam mo na panoorin mo na. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel.